What's up mga pards? Ngayon magluluto tayo ng bigay na lechon. Lechon oink oink. At saka
Pinaprank tayo.
lechon ay ano, ham. Ayan o.
Ito sa Jiboy Higay?
Isang kilo siguro na yung lechon.
Ito sa Jiboy?
Tapos ito yung ham. Mag-ano muna tayo ng
Bago kay Lusong. Ipampainit mo na daw kay Mister Pungloy. Ha? Okay.
Kailangan niya ng kape kasi may dating na sa twenty-two.
Mm-hmm.
Kape na yan.
Ano? At mga to.
Busy. Busy.
Kita mo lang kanina.
Buwa mo na naman sinabi mo kayo, hindi nakaalis tayo kanina.
Ano kami?
Umaga kayo siguro lang.
Sige niya. Kanina ka pa na nakakain. Kailangan ko sa Pungloy. Ito tayo sila.
Yan di Puglay.
Pakita ka, ha?
Hindi mo na lang ako yan. Nasa ka?
Ayan.
Sige pre. Kalimutan ko yung mga karabas. Magkano kilo niyan? eighty? eighty ng kilo niyan. Kalimutan, sarap din yan.
Sulit konti ito.
Meron sa loob eh.
Bakit dapat Immupro? Kasi ito lang ang tablet na may Zinc Plus technology. Stable at buo ang combination ng vitamin C and zinc to help strengthen overall
yung lechon na isang kilo siguro.
Watch how easy my hands-free Skechers Slip-ins are. Just step in and go. Simple, di ba? I don't even have to touch them. And I love how they're very stylish. Try Skechers Slip-ins.
Okay na.
Uy! Mukhang mas marami to ah. Oo, oh, tanim mo sa hipon. Yung hipon, oh.
Ito, lagyan nito. Huwag na. Ano?
Ay,
Ito ng mantika.
Sa
Igisa muna natin na yung, yung bawang para lumabas yung aroma, para mabango. Yun o. Pa-brown muna natin. Tapos, sunod natin yung bombay. Amoy bombay. Sibuyas. Hmm, bango. Tapos lagay na natin yung sili at saka luya. Tapos ilalagay natin pinakamasarap na lechon. Yan ang ulam namin ngayon. Ayan na, mag-design na natin ng lechon. Kasi papaksiwin natin ito. Lechon paksiw baga. Tapos, lagyan na natin ng Silver Swan, Silver Stallone na soka para tanggal ang umay. Kunti lang itong laman eh, kalahati lang itong nabawasan. Mikos-mikos ulit insan. Mikos-mikos insan. Ping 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 ping. Ping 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 ping. Ping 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 ping. At syempre, lalagyan natin yan ng magic natin na pampalasa. Ping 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 ping.
Siyempre, lalagyan natin ng asukal, pantanggal ng anggo ng baboy, amoy ng baboy o kaya ng lechon. O kaya pan um, umay ng taba, pantanggal. Isa, dalawa, tatlong sandok. Nagana siya ng ham.
Ako, video ko dyan.
<laughs> May ham kami. Thank you, ah. Thank you sa sponsor na nagbigay ng ham at saka lechon at saka spaghetti. Ano yung spaghetti, yung tatlong balot to. Ano. Bigay lang yan ha. Wala kaming gastos. Wala kaming pambili. Ayan, may nagbigay sa amin. Ayaw ipasabi ang pangalan. Nagbigay na sponsor. Pati lechon, pati ham. Yung ham ata, ano din, sa, lagpas kalahati siguro, three fourth yun. Kasi di naman sakto yung isang kilo lagi ng mga ano nila. Mimikos-mikos natin insan yung ano, lechon natin para mabaliktad yung papunta naman sa taas yung nasa baba. Wow! Tikman na natin yung lagyan natin ng asukal kaysa wala kanina. Mm. Wow! Wow, wow, wow! Siyempre, hindi mawawala dyan ang pampalasa na magic. Ping, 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 ping. Ito, balat to. Ito masarap balat. Balat ng lechon. Okay na yan. Tapos mapiprito na ng ham. Teka, pag ham. Ito yung ham namin, oh. Lagpas kalahati kilo siguro, mga mga three fourth din.
Naging last time.
Ha?
Baka spam yan.
Parang spam na ano. Yung salata.
Hmm.
Tatlo lang kaya ilagay.
Oh, haba niya eh.
Dapat pala pabalagbag. Balagbag pala. Tapos lagyan mo ulit ng ano. Ang lakas ng ako, sumubra. Kung may ano dyan, sunog talaga yun. Ayun na. Pwede na. Hindi naman kailangan itong sunugin dahil ham lang to. Marinated na to, halos luto na to ano. Namaho yung ano dun ah.
Nalabas ko rin yung ano.
Tayo sa Pasko pa lang magkaiba na, yan masasabi ko sa iyo, kapatid. Pero iba talaga ang kapangangaral ni Kristo ayon sa Biblia. Unang-una, huwag kang magagalit. Alam kong lahat kayo masaya pag Pasko. Ako rin masaya. No? Kasi ang naaalala ng tao si Kristo.
Oh, grabe lambot ah.
No? Kaya lang, meron mga Pasko, hindi na si Kristo naaalala.
Matagos lang yung san vendor. Kaya, oh.
Ang naaalala ninong at ninang at saka yung masasarap na pagkain, na naman, wala na nalalaman.
Tagos talaga sa ano. Sobrang lambot. Ano? Oo.
Tayong Pasko.
Oh.
Pag ano, yung mga, yung mga I'm
Lagay ulit tayo. Dapat pahaba pala para marami maluto. Ganyan pala. Oh. Isa. Dalawa. Ganun din pala. Tatlo lang din. <laughs> Matagal lang ito ah. Okay, tanggalin na natin yung ulo ko na grabe lambot. Imported kasi na kami. Galing kwan eh. Galing nakalagay galing ano? Ano ba yan? Australia. You know?
Nung ipanganak si Kristo, taga Nazaret sila eh, sa Galilea.
Ham.
Eh, nag-utos yung gobyerno ng Roma, nagkaroon ng halalan ng mga mga census. Para na ang mga tao.
Okay na. Sige, kain na tayo. Ayan ang lechon.
Panginoon na siya, hindi.
Paksiw.
Yung po sugo, alila.
White ham.
Tawag po ng Biblia, alipin.
Shoutout sa nag-sponsor. Thank you.
Yun ang pinakamababang ranggo ng tao sa relihiyon.
Hindi na natin banggitin. Baka hindi magustuhan na sinabi natin ang pangalan niya.
Yung o yung sugo. Basahin natin ang ikalawang Korinto four five.
Kuya, oy, kain na tara.
Hindi namin ipinangangaral ang aming sarili, kundi si Kristo Jesus na Panginoon.
Ilan siya? Yan na, kana.
At kami ay gaya ng inyong mga alipin dahil kay Kristo.
Ayan, dalawa.
Ang paniwala ko, yung salita ng Diyos na pinangangaral ko, hindi pinangangaral ng ibang ministro ngayon. Yun po ang sagot ko sa inyo.
Maraming salamat po, Brother Eric.
Bakit si Kristo ay sinasabing Panginoon Diyos?
Hmm.
Bakit si Kristo ang tao? Ayun na po.
Kain tayo mga pards, kain.
Alam niyo po ang dahilan, kapatid, kasi eh wala.